Greetings, smartwatch fans! Babalikan ulit natin ang G T S three Pro Smartwatch. Isang affordable na smartwatch na loaded ng iba't ibang features tulad ng Bluetooth call, sports at health. Eto ngayon, susubukan nating i-connect ito sa kanyang support app. So base dito sa user manual, gumagamit siya ng FitCloud Pro na application. So meron tayong Q R code dito. So susubukan nating i-install ang application para sa smartwatch na ito. So kung meron kayong Zeblaze G T S three Pro at medyo nahihirapan kayong i-connect sa kanyang application, panoorin nyo ang video na ito at kung may mga tanong, mag-comment lamang sa baba. Okay, so start na tayo. Tingnan natin kung kaya ba nating i-pair ito sa kanyang support app. Meron tayo ditong smartphone. Android yung gagamitin natin. Susubukan nating hanapin yung FitCloud Pro na application dito. Da-download natin. Pagkatapos, ko-connect natin sa ating Zeblaze G T S three Pro na smartwatch. So, meron tayo dito, FitCloud Pro, five million plus downloads. So, medyo popular ito. Install natin. Hintayin lang natin, eighty-two point two two M B. So, medyo malaki siya compared sa ibang application na just around fifty M B. So, ten percent. Hintayin lang natin na matapos yung download at automatic mag-i-install yung application na ito sa ating smartphone. Okay, so malapit na tayong matapos sa pag-download, ninety-five percent na at one hundred percent na nga. Hintayin lang natin na ma-install yung FitCloud Pro sa smartphone natin. Ayun, installed na. So, open natin yung app. Meron tayo ditong privacy policy at user agreement. So, agree lang tayo. Okay, so ito. So, kailangan mo mag-create ng account. Kung ayaw mo naman, ayaw nyong store yung record nyo, dito tayo. Use without account. Okay, so lagyan lang natin dito. Assist lang. Sample lang natin. Pero kung sa inyo, pwede namang gawin yung sakto yung data. So, sa akin dito, example, example lang naman. So, kahit ano lang. Next and next. Following permissions are required. Okay natin. So, allow natin yung FitCloud Pro para ma-access yung location natin.
And ayun na, magse-search sa smartwatch natin. And ito yung smartwatch natin, G T S three Pro smartwatch. So ito nga ba yung smartwatch natin? Check natin sa system. System info. Pareho ng M A C address. Yes, ito nga. Connect natin. Yun. Connecting. Wait lang natin dito sa smartwatch. Cancel muna natin. Ayun. Then, tap nyo sa smartwatch para mag-bind. And bind success. So, connected na tayo sa support app. Okay. So, ito yung U I ng FitCloud Pro natin. Meron tayong home. So, makikita nyo dito yung health section at yu-, yung activity, okay, monitoring natin. Yung automatic activity monitoring, ito yung data. Sa device naman, dito yung settings ng smartwatch natin. So, makita nyo dito, business card, push notifications, pati na rin yung mga dials natin, nandito rin, sa sports, at iba pang setup dito. Kasama na rin yung pag-add ng contact sa smartwatch natin. So, susubukan natin iset muna yung push notifications. Activate natin yung S M S, kasama na rin yung ibang applications dito. So, tingnan natin. Enable all reminder. Okay. So, allow FitCloud Pro to access your phone call logs. I-allow natin. Allow rin dito kung gusto mong i-activate yung Bluetooth call. Kung ayaw naman, ayaw nyo naman, pwede nyo mang, pwede namang i-don't allow. So, allow natin. Pati na rin yung S M S. Okay, call alert. Activate natin. S M S. Okay, notification permission. I-allow nyo lang. So, pipili natin yung app dito. Facebook lang yung gagamitin natin. Okay. Ayun, yung notification access na sinasabi ko. Activate nyo lang yung FitCloud Pro. Yun. Balik tayo. Activate. Ayun. So, meron tayong S M S, may Facebook, at may call notification. Tingnan natin sa time natin. Automatic heart rate monitoring. Disable na natin para hindi ganun kabilis malobat yung battery natin. Hour style. So, set natin sa twelve hour format time. Pero pag naka-follow system, kung ano yung format ng smartphone nyo sa time, ganun din yung susundin ng smartwatch nyo. Pero kung gusto nyo makasigurado na twelve hour talaga siya, set nyo lang to. Ayun. Shake photograph, raise to wake, enabled, dial library, at business card. So, activate natin yung weather report.
Okay natin, location while using the application. Dial library, susubukan natin mag-install kahit isa lang. Tingnan natin kung mag-work. Hintay lang natin na ma-download lahat. So ito yung dial center ng G T S three Pro smartwatch natin. So combination siya ng digital at analog format. Okay, iba't ibang style. Okay, so try natin mag-download kahit isa lang. Susubukan natin kung mag-work ba o hindi. Okay, pili lang tayo ng watch face or dial. Ito, try natin to. Medyo okay yung kulay. Then, push. Downloading. So, wait lang natin. Mag-activate yung smartwatch natin sa download mode kapag walang issue. Yan, preparing. Pushing. So, wait lang natin. So, one point five M B. Ayun na nga, nag-switch na sa download mode yung smartwatch natin. So, medyo mabilis lang, ano? twenty-three percent kaagad, twenty-five, thirty-seven na tayo. So, hindi naman aabutin tayo ng isang minuto sa pag-download ng dials. So, mabilis lang. I guess depende pa rin sa internet connection nyo. And sa smartphone na rin. Okay, wait lang natin. one hundred percent. And magre-restart yung smartwatch natin. Ayun, meron na tayong, meron na tayong bagong dial sa smartphone natin o sa smartwatch. Okay, so far, nag-work naman yung dial push or pag-download natin ng dial sa smartwatch natin or yung watch face na sinasabi nila. Frequent contacts, store factory settings, meron din tayong Google Fit dito, Health Connect, at iba pa. So that's it. Okay, para sa ating Zeblaze G T S three Pro, kung paano i-connect or i-pair sa application na FitCloud Pro app sa Android na smartphone. So kung may mga tanong kayo, nahihirapan kayo mag-connect, comment lamang sa baba at susubukan nating tulungan kayo kung paano i-pair yung smartwatch nyo sa FitCloud Pro. Goodbye!